Wala kang nararamdaman? Hindi, sabihin mo na sa akin.
Yung ulo ko po parang mabibiyak.
Ulo mo, palipadangin. Kilala mo lang, no? Makita ka na kaagad eh, kanina eh. Okay, alisin na natin yan, ha? Mabilisan lang, mabilis na. Paa? Dito, dito lang, dito lang ate.
Dumi po eh.
Sige po. Hindi tayo, ganyan, diretso lang. Sandal, sandal. Okay. Yan po ha, umpisa na tayo. Ulitin ko sa kalahatan ng na, nakakarami rito, hindi ako magpapagaling sa inyo, kundi ang ating Panginoong Hesus, ang ating Amang Dakila. Ang layunin po ni Apo Chalyn, alisin ko ang inilagay sa tao. Katulad sa'yo, palipadangin, no? Okay. Ano yung ko na rin dito yung duwende?
Opo.
May duwende eh. Pikit. Saint Verbum Caropactum is designum crosses dic enemex nostres liberanos noster in nomine Patris Spiritus Sancti. Amen. Puh! O, lubayan mo na to ha.
Ah!
Lubayan mo na ha. Lubayan mo na. Lubayan mo tong babaeng to. Nagkakaintindihan.
Apa!
Bakit, bakit mo inano to inggit galit? Inggit o nagagalit? Alin sa dalawa? Inggit o galit? Tinatanong lang kita, nainggit ka o nagagalit? Ha? Ha? Nainggit? Ha? Sagot! Ha? O, lubayan mo to ha. Kaya pa kita nakita eh. Tama. Ang init. Oh, init, papel lang yan. Nagbabaga. Ah. O, painitin ko ba? Rixon, po! Mm. Nagbabaga na. O, hipan mo, hipan mo. Hipan mo. O. Oh, papel lang yan, oo. Nagbabaga na. Ah. Ito mga kapanalig, ang init daw nung papel na inano ko. Ito lang, ha. O, bakit naman kinulam mo to? Ah, palipadangin. Ah, dahil?
Inggit ako sa kanya!
Nainggit. Maganda ba ang buhay nito? Ah, kaysa sa buhay mo. Ah, sige na, parang di ka mahirapan.
Medyo po!
Medyo. Ganito gawin natin. Huwag kayo bira ng bira ng tao. Maghanap buhay ka na maayos. O, hipan mo, hipan mo para hindi mainitan. Sige, o, o, o. O, babaga ulit, o. O. Limotami. Puh! Mm. Nagbabaga, no? Nagbabaga. Ang init na. Ah, sobrang init na. Kaya pa? Kaya pa hindi?
Kaya!
Kaya. Galit ka sa akin? Gagalit ka sa akin?
Hindi!
Pakiano yung aso?
Lala!
Oh, dalawang kamay, inutusan kita. Mula ulo, mula ulo, mula ulo. Pag ganun, pag ganun, pag ganun. Mula ulo. Mm. Mula ulo. Okay, ilang buwan mo na tinira to? Taon na? Ilang buwan?
Anim na buwan!
Anim na buwan. Pwede ko malaman pangalan? Pwede? Pwede hindi? Ha?
Hindi!
Hindi.
Hindi!
Anong gamit mong mahika? Kandilang itim, manika. Ano? Alis sa dalawa doon. Kandilang itim, manika. Kandilang itim, manika. Manika ang gamit mo. Kaya, pinapasakit mo ang kanyang ulo. Tama? Ah? Di ba sabi ko sa'yo, huwag kang nagagalit.
Hindi na.
Nag-uusap lang tayo, di ba? O, tanggalin mo pa rin. Tanggalin mo, inuutusan kita. Susunod ka sa akin, ha? Hindi ako ang susunod sa'yo, ha? Nagkakaintindihan. O, may tanong ako, kilala mo ako, hindi? Ha? Hindi.
Hindi.
O, samantalang ito, sabi niya sa akin kanina, habang may ginagawa ko doon, nanonood daw sila mag-asawa. Pero ako, hindi mo pala ako kilala. O, magpapakilala ko, ha? Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Na? Ah? O ngayon, kilala mo na ako. Sino ako?
Apo Chalyn, taga Zambales.
Hmm. Taga Zambales. O sige, konti pa, konti pa. Ang init. Pero mo, mga kapanalig, mga ka-hunters, mga midulo sa akin, papel lang po ang ating inipit. Ayan, no. Sabi niya, mainit daw. Ipan mo, ipan mo. Oh, ipan. Oh, lakasan! Oh. O paano eh, hindi, hindi namamatay yung baga. Pakidagdag pa ng ano? Ansenso. Habang nagagamot po ako.
No.
Hmm? Hmm. Oh, kaibigan mo, kukulamin mo, papalipadangin mo. Ah, galit ako sa inyo eh. Unang-una sa lahat, galit ako sa inyo. Di ba, nakita tayo kanina sa pintuan? Di ba?
Hindi.
Anong hindi? Ah, pagdaan mo doon, oh. Ah, sige, baklas, baklas. Gagaling na to, ha? Gagaling na. Sige pa. Mainit. Papel lang yan, oh. Oh, oh, papel lang yan. Sige, tanggal, tanggal. Tanggal. O, konti na lang. Konti na lang. Mm, pasensya tayo, ha. O, mga kapanalig na huli natin, mga ka-hunters, mga idol. Ka, uh, ito nga, si Apo Chalyn. Andito sa Camarin, Caloocan. Caloocan, Camarin. Kung saan nang gagamot ngayong mga oras na to. Sige pa. O, magtatanda ka na, ha. Magtatanda ka na. Ha? Panginoon kong Hesus, sa madakila, may nga ng basbas sa'yo na parusahan ko ang gumagambala sa babaeng ito. San iprati, sakmek. Adal!
Tatay.
Ka. Diyan ka pala.
Pangalan nito? Ni ate. Pangalan.
Vivian.
Sa ngalan ng Diyos, ng Ama, Bibian Gising. Tubig nito, pinga ko. Ganyan lang po, madam. Gising, gising. Mulat, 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 mulat.
Pwede rin po yung tubig na
Hindi, sa, kay ano yan, sa asawa mo.
Kaya ate.
Oh. Isang baso lang po, isang baso lang.
Ano to?
Hmm, umiiyak ka.
Hindi.
Ang dami mo luha, oh. Oh. Hindi mo alam mga sinabi mo? Kahit isa? Hindi mo alam? Okay.
Ito.
Oh. Kaya nga lang konti, ha. Okay, shout out sa lahat. Andito ako sa Caloocan, Camarin. Kung saan nang gagamot si Apo Chalyn at ang lakas po ng ulan. At naiinggit po. At gamit po ang mahika ay manika. Okay, sabi ko nga sa inyo, hanggat kaya ko, tutulong po si Apo Chalyn. At para po maibsan naman po ang inyong mga karamdaman. At ulitin ko, hindi po ako ang magpapagaling sa inyo, kundi ang ating Panginoong Hesus at ang ating Amang Dakila. Maraming salamat muli sa mga tumutulong. Pakishare and like and subscribe and pakipollow po. Apo Chalyn Manggagamot lang po. At shout out kay Apo Ken, Apo Marvin, Apo Rosita, kay Sis Maika and Brother Jan Jan. Magandang tanghali. Pakishare po. I love you sa inyong lahat. Puh!